Bakit ba niraid itong Fontana, sir?
Well, basically, kasi we've gotten information na yung Fontana, takbuhan pala yon. So, dyan sa Central Luzon, para siyang tripod. Nandun yung Bamban, nandoon yung Porac, na-raid na natin pareho yon. So, kanya-kanyang takbo sila papunta ng Fontana kasi yung lima pala doon sa mga villa sa loob ng Fontana Leisure Estate, ang nagli-lease noon, long-term lease, ay si Wang Ziyang, si Li Baoying, at saka si Xiang Ruijin. Sila yung mga tatlong mga dating partners ni Bamban Mayor Alice Leal Guo. Si Wang Ziyang, yon ay fugitive ngayon. So, ang alam namin, nasa labas na siya ng bansa. So, we're just waiting for the warrant of arrest para magkaroon ng Interpol Red Notice. Yung dalawa naman, si Lin Baoying at saka si Zhang Ruijin, nakakulong na sa Singapore yon. So we needed to close those villas so that once and for all, mawalan na ng takbuhan yung mga tauhan nila na tumatakas pa.
Ano po meron dito sa Fontana? Kasi matagal na ito, no? Matagal na itong Fontana. What's with this leisure resort? At bakit siya nagiging takbuhan nitong mga unsavory characters na binabanggit nyo?
Well, I really don't know why they chose Fontana for that matter, no? Basta alam lang namin when we validated all the information we got, na-confirm na namin na sa Fontana sila nagsipagtakbuhan. In fact, we've gotten a lot of documents in the name of Wang Ziyang and Zhang Ruijin doon po sa lugar at saka kay Lin Baoying. So confirmed namin na yung list talaga ay sa kanilang mga pangalan. So once and for all, nakasara na po yun. In fact, may mga nakuha tayong apat na mga foreigners doon na associated doon sa mga fugitives na ito. Nung last Friday, humingi ng tulong yung Clark Development Corporation sapagkat nararamdaman nga nila na ganoon nga nangyari doon sa Fontana. So they sought the help of the Bureau of Immigration and PAOCC para hulihin yung tatlong individual na nandun sa loob. Yung isang nahuli natin, yung pamangkin ni Wang Ziyang, babae po ito, no? So yung isa naman, yun po yung finance officer ni Wang Ziyang. In fact, yung ilang mga properties ni Wang Ziyang sa Pilipinas nakapangalan dito sa taong ito. At isa, yung pangatlong tao, ang pakiramdam namin, siya po ay kamag-anak din ni Wang Ziyang. So, binavalidate lang namin yung tatlong yon. They've all been inquested and they have all been found to be in violation of our immigration laws.
Bali, I understand follow-up operation itong ginawa niyo po sa Fontana, no? Paano niyo natunugan na nandun yung mga galamay ng Porac Pogo Hub?
Yes.
Yeah. Lahat naman ng operations namin lately, mga tagni-tagni po ito. The subsequent raids are products, offshoots of previous raids. Katulad ng Porac, offshoot ng Bamban. Itong Fontana, offshoot po ito ng Porac, and so on and so forth. We're developing a few more because we want to make sure na talagang matighten natin yung noose para wala na po silang tatakbuhan.
When you say sarado na or nai-tie nyo na itong tripod na ito, anong ibig sabihin po nun?
Ang ibig sabihin po noon, yung CDC, they would not allow anymore the use of these facilities for this particular long-term lease ng mga taong associated dito sa mga POGO na ito. May mga pangalan na po tayo, yung Rogues Gallery na tinatawag, the usual suspects, binigay na po natin sa CDC yon. And it's up to the CDC now whether they would release a cease and desist order so that once and for all, hindi na po magamit itong mga facility na ito. But it's still an ongoing discussion, Christian, kung papaano ba mangyayari dito sa CDC. I mean sa Fontana in the meantime.
Oo. What do you mean kung ano mangyayari sa Fontana? Anong ibig sabihin? Anong options po ba?
Kung Will they cancel the long-term lease of the corporation that leases Fontana? Or will CDC only limit the cancellation of the lease doon lang sa lima na na-raid na natin?
Mukha bang ano yan? Parang may pagkukulang din sa, paano ba? I don't know whether the correct term is <clears throat> regulation or monitoring. Kasi nakapunta na rin po ako dyan sa Fontana, yung mga villa, di ba, para mga bahay yan na separate. Yung kanya-kanyang bakuran yan, di ba? Yan po yung na-raid, tama po ba?
Yeah.
So, paano Ma-monitor ba yan pag ganyan?
Not necessarily. Yung CDC, they've been getting our help. They've been trying to get our help since last year with regards to Fontana. Nagkakataon lang talaga na marami tayo mga raids ng mga nakaraang taon. So yung discussions namin sa CDC is for them to keep track na lang muna doon sa mga lugar na mga iyon, sa mga naturang mga lugar, and provide us with as much information as they could. And thankfully, hindi naman po sila nagkulang doon sa pagbabantay doon sa mga leisure estates na yan sa loob ng Fontana. Ang nakakabahala lang dito ay yung kung kanino nila ibinigay yung long-term lease, yung korporasyon na yon, dapat mapapanagot sila sapagkat sila ang nag-fail doon sa pagsagawa ng know your customer na yon. Kasi these are foreigners, no? These are foreign nationals and then yung tatlong nahuli noon ng immigration at saka ng CDC nung Friday, wala po silang mga tamang papel. In fact, yung isa doon sa tatlo, walang record of entry into the Philippines. So ang record, yung kanyang
Sino po sa tatlo? Sino rin sa tatlo?
I forgot the name, no? I don't have the record with me. Pero yung isa doon sa tatlo, yung dalawa kasi may Wang yung pangalan, no? Yung walang Wang. <laughs> So, yung isa doon sa tatlo, yung chinek namin, wala po siyang record of entry into the Philippines. So, meron siyang record of exit from China to Hong Kong, but then nothing from Hong Kong to the Philippines or wherever.
Kung na tama yung pagkakaalala ko sa mga pangalan na binanggit nyo, eto yung finance officer. Kasi ang may Wang yung niece, tapos yung relative ni Huang Zhiyang.
Yes, sir.
Tama?
Yes. Yung finance officer niya, yung napaka-importanteng tao sa kanyang buhay.
Okay.
<laughs>
Tama ba yung dating sa akin, sir? Parang lumalabas dito, may long-term lease yung korporasyon doon sa Fontana. Kahit sino pwede maglabas-pasok doon sa nilease nila ng mga villas, tapos parang hindi na mamonitor. Parang ganun po ba yung nangyayari?
Yes, so nilease ng Fontana doon sa korporasyon, yung korporasyon sinublease naman doon sa mga taong ito. So itong mga taong ito, itong korporasyon na nag-lease sa kay Fontana, siya lang na may control doon sa mga security guards, sa mga private security coming in and out, no? So in fact, when we were doing the case build up, sabi ng mga intelligence officers namin, ang hirap talaga makapasok doon, sir. Kinakailangan, eh, ano yun, pipigilan ka pa muna bago ka makapasok doon sa certain locations doon sa loob ng leisure estates na yon. Ibig sabihin, as far as Fontana is concerned, they are a mini enclave, no? So, kahit ang CDC, hindi na sila basta-basta makakapasok doon sapagkat nasublease na nga nila yon doon sa korporasyon na may hawak na neto.
So kaya naging parang safe haven ito sa mga ganitong characters. Parang ganun po yung lumalabas.
Precisely. Precisely.
Nako, ang hirap pala ng trabaho pinapasok nyo rito talaga, no? Pero just to be clear, hindi Pogo Hub yung raid dito sa Fontana.
No.
Yung mga villas kung saan nagtatago yung iba.
No. Yes, hideouts.
Okay, hideouts. Dito si ano, yung si Mayor Alice Guo, di ba kinasuhan niya na po, ano? More than a week ago, tama po ba?
Yes, sir. More than 2 weeks ago, qualified human trafficking.
Qualified human trafficking. Ano pa po yung mga susunod na isasampa niyo sa kanya?
Kami personally, we would defer to AMLC for the filing of the money laundering charges against her. That's one. So it would be up to AMLC when they would file it, but I'm sure it's forthcoming na rin. The preliminary investigation is forthcoming, probably by next week or this week, no. So once the panel of prosecutor finds substantial evidence against Mayor Guo, the information would go to court.
Aakyat na po sa korte yan. And once it is brought to court, then I would assume a warrant of arrest will be forthcoming, and that warrant of arrest would be sufficient enough for the charges of money laundering to be filed against her by AMLC. Then sunod-sunod na po yun. Remember, money laundering needs a predicate crime. And one of the predicate crime of money laundering is trafficking in persons. So pag kinatigan kami, Christian, ng mga panel of prosecutors na may sapat kaming ebidensya, edi may predicate crime na kami for money laundering. Susunod na po yun. Then BIR and so on and so forth. Remember, OSG, nasa proseso na rin ang pagkansela ng kanyang birth certificate. So, after birth certificate cancellation, sunod na po yun, quo warranto, hindi na po siya. Technically, para sa akin, hindi siyang mayor ng Bamban. She has lost that right from the very beginning sapagkat mali nga ang kanyang nationality.
Importante yung ginagawa niyo action dito kay Mayor Alice Guo, no? Pero tulad nung itinanong ka rin nung isang araw or last week nung guest po namin si Senator Sherwin Gatchalian. Kasi pwedeng matanggal by quo warranto si Alice Guo, kaso baka naman yung papalit sa kanya, hawak din ng mga POGO. Ano po ba yung reality na nakikita nyo diyan sa Bamban?
Well, Bamban is already closed. It would not be able to operate again. Wala na po siyang permit. Remember, Christian, we only have 42 POGOs as of the moment. Yung pang 43rd, na-cancel na po over the weekend. No? So, 42 na lang. Hindi na po kasama yung Bamban dyan. Ngayon, kapag may nag-operate pa dyan, ibang usapan na yan. <laughs> Either talagang may kapabayaan na yung lokal na pulisya o di kaya yung lokal na LGU. Pero at the end of the day, maliit na ang mundo nila, Christian. No? Sobrang liit na ng mundo nila.
Okay. So parang ano ba lumalabas dyan? Dahil kansilado na yung lisensya ng POGO Hub dyan sa Bamban, mahihirapan na magtayo uli dyan. Tama? So ibig sabihin, it wouldn't benefit local politicians kung magbaha man dyan uli ng POGO money.
Yes.
Parang ganun po ba?
Precisely. Precisely. Malalaman at malalaman po natin at pag nalaman natin, hindi tayo <laughs> din magkakaroon ng Bamban ng Alice Leal Guo Part 2 episode.